Ganito lang kasi venue natin. Pag sinabi kong green, lilipat kayo sa green. Okay? Pag sinabi kong green, lilipat kayo sa green. Pag sinabi kong red, magsistay kayo sa red. Pag sinabi kong blue, lilipat kayo sa blue. Naintindihan ba? Okay, kailangan nakatayo ng talon, eliminated ka na. Pag sinabi kong red, tatalon, tatalon. Ay, hindi, malayo masyado. Mahirapan sila tumalon, di mahirap pa. Oo, ganun. Okay, trial lang to ha, trial muna. Oo, pwede mag-warm up, pwede. Stretching, stretching, stretching. Okay? Warm up. Guys, may liga yan. Ay, sorry. May liga. Ay, wala pang gumagalaw ah. Okay, game na ha. Ganun lang kasimple. Pag sinabi ko sa kulay, doon tatalon. Okay, may watcher tayo. May watcher tayo sa kabilang letter. Game. Blue. Ate. Ate, ate, bye-bye. Okay. Tsaka, up, guys, up. Blue. Ayun sinasabi ko. Sabi ko sa iyo. Kaya na, kita niyo, may linya yan. Red. Okay. Red. Green. Alam niyo guys, kayo nagsasabi kung sino nahuhuli. Kaya nga kayo nandyan eh. Oo, sasabihin niyo sa akin kung sino nahuhuli. Okay, kasi hindi ba maubos to? Okay, red. Oh, nagkukwentuhan. They're not listening, guys. Your guys eliminated. You're not listening. Kwentuhan pa more. Forward, forward. Forward. Ayan sinasabi ko, hindi kayo nakikinig eh. Blue. Oh, ate. Bye-bye. <laughs> Ate, ikaw. Okay. Bigla kayo. Red. Oy, panoorin nyo. Kung sino gumagalaw, okay, isa pa. Oh, red. Oh, ate. Bumelo ka. Tanggal ka na. Oo. Yun yung sinasabi ko. Kapag meron kayong amba, tanggal na yun. Oh, late ka. Late ka daw dito, lalaki. Ayan, tropa. Okay, meron kasi tayong judges dito sa gilid. So, ayan. Okay? Red! Red! Ate. <laughs> Ayun. Ako na yung ready ni Father, oh. Okay? Next tayo. Konti na lang kayo. Green. Green. Ate. <laughs> Kailangan walang extra movements. Yung sinasabi ko sa inyo, kailangan walang extra movements. Green! <laughs> Dalawa na lang, dalawa na lang. Oo. Oo. Sino, sino ba?
Lumagpak ka, di ba? O, tanggal naman ito. O, may panalo na tayo. Ikaw pa nanalo eh. Okay, congratulations! Ang matata. First game, ay, isa pa. Ano? Simple lang yung game natin. Hindi kayo mapapahiya dito. Hindi kayo pag... That's very basic. Okay, simple lang. Masaya lang. Sama-sama lang tayo masaya. Okay, congratulations sa ating first winner. O, all boys naman. All boys naman. All